Ang video na ito mga kaubayan ay ako po'y pauwi na. Kaya lang, yung aking pasyente na pinuntahan po ay ang karamdaman niya, lupos. Kaya nadaanan ko po itong acacia na ito. Kukuha po ako dito. At ito po ang gagamitin ko sa kanya mga kaubayan kasi chinek up ko po siya. Ito po yung acacia. Itong acacia na ito mga kaubayan, no? Nagpalabas na ako ng videos tungkol dyan sa acacia na yan noon mga kaubayan na gamot sa lupos. Ito, lapitan po natin to. At ipapaliwanag ko po kung paanong nagsilbing gamot sa lupos. Ito. Itong acacia na ito. Itong acacia na ito mga kaubayan, ang ginagamit namin na panggamot sa taong may mga lupos. Ito po. Itong, itong balat niya po. Yan po. Itong balat ng acacia na ito mga kaubayan, kung inyo po mapapansin ay pinagkunan ko na po ito noon at ginamot ko po sa ating mga kaubayan na may karamdaman na lupos. Ang proseso po ng paggamit nito ay kumukuha po ako ng ganyang kalapad, ganyan. Ang kinukuha ko po, yung kasunod na layer nito. At yun po ay pinapakulo ko po. At ipinampapaligo sa taong may sakit na lupos. Ang gumagamot po dito mga kaubayan ay yung dagta niya po. May dagta po ito pag tinaga mo. Yung dagta niya po ang gumagamot sa lupos. Marami na po sa ating mga kaubayan ang pinagsubukan po namin yan. <clears throat> Itong acacia na ito. Maliban sa sakit na lupos ay marami pa pong mga benepisyong nakukuha sa acacia. Kung inyo pong maalala noon mga kaubayan ay nagpalabas na po ako ng vitamins. Yung molasses, yung pampalakas ng katawan, acacia din po yun, yung bunga po ng acacia. <clears throat> Ang proseso ng paggamit sa bunga ng acacia mga kaubayan, pag ito po ay panahon ng tagbunga, itong acacia na ito ay marami pong nalalaglag. Yung bunga niya na yan. Ang proseso po ng paggamit ng bunga ng acacia ay kinukuha po namin yung mga nalalaglag, yung mga hinog po. At kinukuha po namin yung katas niya mga kaubayan. At yung katas niya na yon ay hinaluan po namin ng mula ng tubo, katas ng tubo. At yun po ang nagsisilbing gamot sa mga impotense, yung mahina na katawan, yung molasses po kung tawagin po namin mga kaubayan. <clears throat> Ma, ma, mula ugat, mula ugat at bunga, balat, ay may benepisyo po tayong nakukuha sa acacia at mabisa din po na pampaampat sa dugo, nagdurugo na mga sugat.
Itong dahon ng acacia, ang proseso po ng paggamit dyan mga kaubayan ay pinagsasama po ito, itong balat ng acacia, pinagsasama po itong balat ng acacia at yung dahon ng acacia, ipinapakulo po yan at yun po ang pinanglalanggas sa sugat o kaya naman po ay dinidikdik ng kus, dinidikdik yung dahon ng acacia at itinatapal po sa uh, malalaking sugat yung pampampat po ng <clears throat> dugo mga kaubayan. Sa pagsasaliksik namin ng mga halamang gamot tungkol sa, sa, sa sakit na lupus mga kaubayan, ay ito lamang pong acacia ang nasaliksik namin na may kakayahan po na gumamot sa lupus. Ang proseso po, ang, ang gumagamot po dyan, pag atin pong tinaga, <clears throat> pag atin pong tinaga, pag atin pong sinugatan, tinaga, ito mga kaubayan, ay makikita nyo po, kinabukasan, luluha po yan, magkakatas po yan. Yung dagta niya na yon, yung katas niya na yon mga kaubayan, yung kulay pula na yon, ay yun po yung gum- ang gumagamot ng lupos. Yung lupos po ay mabigat na sakit po yan, para kanseros na po yan. Kung inyo pong makikita yung mga may sakit na lupos, yan po yung mga nagbabalat, nagbabalat na uh, kung kahit anong ipahid po nila, ay hindi po tumatalab yun mga kaubayan. At, at kung nahanginan po, nahanginan po yung balat nila, makikita nyo po, nagbabalat na naman yan, o kaya nagpapatsi-patsi. Nag, parang polka dots po yan. Marami pong klase yung sakit na lupos mga kababayan. <clears throat> Kaya ang nasaliksik namin halamang gamot na panggamot sa lupos ay ito lamang po, acacia. Ang pagkuha po ng balat ng acacia, kung inyo pong nak- nakikita ito mga kaubayan, ay pinagkunan ko na po ito noon. Kaya ganito po ang kulay nito mga kaubayan, napalibutan na po yan. Dahil pinagkunan ko na po yan noon sa ating mga kaubayan na may karamdaman na sakit na lupos. Dito ko po kinuha yon. Uh, dito ko po ako nanguha noon at saka sa likod niya. Ang pagkuha po nito, itong balat na ito mga kaubayan, ito, ay tinatanggal pa po yan, hindi pa po yan. Babalatan pa po yan, babalatan yan. Ang kasunod nito, itong kulay puti na ito, tatanggalin pa rin po yan, yung kulay puti na yan. Pagkatapos po, ang kasunod nun ay yung parang bulak. Yung parang bulak, tapos yung mapula-pula po. Yung pagkapula niya po, kulay, kung ano yung laman ng tao, parang ganun na din po ang pagkapula niyan mga kaubayan. Ayun po yung, ayun po yung kaka, may kakayahan na gumamot sa lupos.
Yung kulay pula na yon mga kaubayan ang may kakayahan na gumamot ng lupos at saka yung lamad niya, yung litid niya na kulay puti. Yun po. Ilinalaga po yun. Yun po yung nagdadagta mga kaubayan. Yun po yung nagdadagta, yun po yung, yung nagpro-produce ng katas na kulay pula. At yun din po ang gumagamot sa sakit na lupos. Ang proseso po ng paggamit noon ay pinapakulo po yun, linalaga po yun mga kaubayan. Pag nalaga po yun, <clears throat> ay yung taong may sakit na lupos, maligo po muna yon. Pag naligo, nakapagsabon na, at yun po ang pambabanlaw niya. Yun po ang ibabanlaw niya, wag na pong, wag na pong pupunasan, basta't pagkabanlaw niya na yon, para yung katas po, yung katas po, yung bisa po ng dagta ng akasya na humalo dun sa tubig <clears throat> ay mapupunta po sa balat natin pag tayo po ay naligo ng um, pinaglagaan ng katas ng akasya, mga kaubayan. Pag pinakulo po ng pinakulo to, parang madulas po yan. Pag dumampi po sa balat natin ay parang madulas po yan, yung katas niya. At mapapansin po natin yung mga bukas na uh, daanan ng hangin, itong mga kinakapitan ng balahibo natin, yung mga bukas na yan po, ay tatakpan niya po yan mga kaubayan. Tatakpan niya po yan. Tatakpan po sa pamamagitan ng bisa ng akasya. Yan po. <clears throat> Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng akasya kasi magmula ugat, dahon, bunga, ay may mga benepisyo po tayong nakukuha dyan mga kaubayan. Naipalabas ko na po yan noon. Uh, may mga dalawang taon na po ang nakakalipas, naipala, naipalabas ko na po yan. Yung mga kakayahan, yung vitamins, na napakalakas na vitamins, yung bunga ng akasya. Kasi pag panahon po ng bunga ng akasya, dahil panapanahon po lamang ang tagbunga nito, pag panahon po ng bunga ng akasya, ay nangunguha po ako niyan at gumagawa po ako ng mga vitamins na pampalakas sa katawan. Ang hinahalo ko po dyan ay yung katas ng tubo. Katas ng tubo po mga kaubayan. Pag yung pulot ng akasya, yung tamis ng bunga ng akasya, at yung katas ng tubo Yung pinapanghus po, pag nagsama po yan mga kaubayan, ay napakalakas po na pampalakas ng ating katawan. Vitamins po yan. Yan po yung naimbento namin noon na yung mga mahina na nakalalakihan, pag mahina na po, gumagawa po kami ng molasses niyan. At sinubukan din po namin sa mga hayop yan, yung kabayo, kalabaw, kahit mahinang-hina na, kahit hindi na makatayo yung kalabaw, pag pinainom po namin yan, ay tumatayo po ang kalabaw o kabayo. Ganyan po kabisa ang bunga ng akasya. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan <clears throat> ng akasya kasi napakarami pong benepisyong nakukuha dito sa akasya. Pakishare po ang video na ito para malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng akasya. Marami pong salamat.